Hello mga kasari ko! Magandang hapon sa inyong lahat. <laughs> Welcome ulit sa channel namin. Alam niyo ba mga kasari, pagod na pagod si Ate Rose ninyo. Kahapon may vlog ako, di ba? Sobrang kalat ng tindahan namin. Ang daming kailangan wali, iwalis, walisin. Ano ba yung tawag niya yan? Linisan. Tapos katatapos ko lang nag, ano dito sa aking stante. Ayan. Itong stante ko dyan na nilalagyan ko ng mga overstock. Gi-arrange ko siya mga sisi kasi yung vlog ko kahapon, di ba, pinakita ko sa inyo na nagkarambola. Tapos kanina, buti na lang, buti na lang talaga mga sisi ko na nag-check ako dito na side kasi naglilinis din ako ng mga Tupperware. Sobrang alikabok na talaga, ang kapal na ng mga alikabok. Tapos, napansin ko kanina sa mga ganito mga piyesta, meron kasi ako mga nabili na bago. Ayan, titingnan ko kung nalagyan na ba ni Kuya, ni Kuya Dave ng mga price. Tapos, may nakita akong uh, ganito kalaki, yung four hundred grams, na inamag na mga sisi ko. Yung inamag na yung, anong tawag yan sa Bisaya, bukbuk. Yung parang sa harina. Ayan, inamag na siya. Tapos, isang maliit na ganito, tinapon niya ni Kuya Dave doon sa basurahan. Tapos, gi-open niya pa. Sabi ko, ba't mo gi-open? Baka magkalat yung mga amag. Amag, bukbuk. Anong tawag sa inyo yan mga sisi ko? Yung maliliit na kumakain ng mga harina natin. Ayan. Tapos, isang four hundred grams at isang, ito, isang one kilo. Ayan, one kilo ba to? Basta malaki, isang malaking size. Sayang yun mga sisi ko. Wala na, lugi na si Ate Rose ninyo. Buti na lang kanina. Dito kasi nakalagay lahat ito. Itong mga pasta ko. Ilang years na akong nagbebenta ng mga pasta, macaroni, pasta na ano. Tinitingnan ko baka na maubos to mga sisi ko. Mahal pa naman, lugi ako. Dito ko kasi nilagay. Ayan, dito siya. Dito sa taas, lahat ng mga pasta ko. Macaroni, elbow macaroni, tapos pang spaghetti, lahat dito nakalagay. Ngayon, ngayon tinanggal ko na. Tinanggal ko na siya kasi dito sa ibaba may mga harina. Before kasi, yung harina na nabili ko, minsan kasi makabili tayo ng mga harina, corn, cornstarch na hindi siya bago, luma na siya. So pagdating dito sa tindahan natin ay ano na siya, magbukbok na siya. Iwan ko lang kung anong tawag niya sa Tagalog. Basta kayo na bahala mga sisi. Inamag na siya. So baka umakyat dito yung parang yung maliliit na itim, di ba? Yung gumagapang. Baka umakyat siya dito papunta sa aking mga Pasta. Lugi na ako mga sisi, isang malaki, isang malaki at isang maliit. Hindi na talaga mapakinabangan kasi punong-puno ng yun nga insekto. Tapos ang ginawa ko ngayon, uh, tinanggal ko dito. Ayan, bigat, bigat. <laughs> Ayan, dito ko na lang nilagay. Nilipat ko siya dito sa isang box na lang para matakpan ko siya. Yan, marami pa naman itong mga sisi. I-check ko nga isa-isa kung may ano ba. Kasi kapag may isang mahalo, ayan, dadami na yan mga sisi. Kaya, ayan, i-check ko siya isa-isa. Yung iba kasi bago kong bili, tapos alam nyo naman, di ba, wala ako dito ilang araw. Yung luma na hindi nakita ni Kuya Dave, hindi niya napansin. Dapat kasi talaga first in, first out. So kung ano yung mga bago kong nabili, dapat ilagay sa ilalim. Ang ginawa ni Kuya Dave, pinangpatong-patong niya lang lahat. Tapos yung ganito ko na giamag, ganito ko na giamag mga sisi ko, ay nasa ilalim pa rin, tinabunan niya. So kung hindi ko nakuha yun, hindi ko na, hindi ako naglinis dito, ubos itong isang buong ano ko, malaki pa naman to, bigat. Ubos, ubos ito lahat na, ayan, lugi na talaga ako. Buti na lang nabantayan ko. Yan, akala ko kasi mga sisi, ang mga ganito ay never pa kasing akong nakakita na yung mga pasta ko is inamag or yung gibokbok ba. Akala ko ano lang, okay lang siya kahit na matagal kasi yung expiration. Yun na nga, si Kuya Dave yung naiwan dito at siya yung, nakita nyo naman yung grocery namin, di ba? Ayan, kumuha ako ng tag-aanim na ganito, anim din na four hundred grams, anim din na maliliit, yung dito sa atin, yung gusto nilang magluto ng sopas, itong maliliit. Ayan, ito din mas malaki. Tapos meron din akong, anong tawag niyan, yung Royal pa, Royal. Royal brand. Andito sa ilalim. Yan, yung iba kasi naghahanap ng Royal na brand. Ayan. So, pagod pa ako. Tapos, <laughs> may discover ako na, ano, sige na lang, wala akong magawa. And kanina pala, dumating yung mga item from grocery. Uh, yung order ko sana is ten thousand. Kaya lang out of stock, uh, nine thousand, mahigit na lang nine thousand seven hundred siguro. So, gi, ano ko siya na ten thousand para meron akong malaking cashback sana. Pero, hindi siya nakaabot ng ten thousand kasi nga may out of stock mga sisi ko. So, isi-share ko sa inyo yung mga item. Uh, dagdag dito sa tindahan para ano, puno na ulit yung ating sari-sari store. Ayan. So, keep on watching mga sisi. Punta tayo sa likuran and tingnan natin yung mga kararating lang na item from grocery. And check nyo din yung inyong mga, uh, mga harina, mga ganito. Ayan, check nyo. Tapos, kailangan first in, first out talaga. So, wag ipangpatong-patong yung mga item. And yan, kung maaari yung mga harina, i-check. Baka madamay yung ito, yung mga noodles, di ba? May mga noodles pa naman ako dito na nasa ilalim. Kailangan i-check talaga yan isa-isa. Kung ano, hindi ba napasukan ng amag, baka maubos to lahat. Ayan. Tapos yung mga nagkalat dito na mga Coke na mismo, ayan, na-arrange ko na siya. Ito yung ginawa ko kanina. Nagupit na ako ng mga powder na sabon. Tapos dito sa stante ko, ayan, puno na ulit siya mga sisi ko. Ayan, kasi nag-refill ako, gi-display ko yung mga ibang mga Cobra Sting na nakapack lang doon sa ilalim. Tapos yung mga biscuits, ayan, naka-arrange na lahat. Tapos mga candies, andoon sa ilalim. Tapos, ayan, may tinapay na kararating lang. And forward tayo dito. Ito yung mga item na na-deliver from grocery. Ayan, eleven lahat na pack. Ayan, may box tayo. Ito, hindi pa nabuksan talaga. Mainit-init pa mga sisi ko. Ayan. Ayan. No. Tapos may gi-add ako na chichirya. Yan, yan yung bago. Yan is yung dati pa na hindi ko na-display. Tapos, kumuha din ako ng tubig na ten liters ng Nature Spring kasi uh, minsan may naghahanap ng malaki talaga na hindi siya distilled. Kasi yung mga binebenta ko na malalaki yan, oh, absolute distilled lahat. So yung iba, siguro may pupuntahan sila na malayo sa hospital. Ayan, gusto nilang bumili ng mga malalaki. Kaya kumuha lang muna ako ng dalawa lang muna. So ngayon, uh, kunting pasilip lang ng mga item na to mga sisi ko. Buksan ko, wait lang. Okay, ayan mga sisi ko, gi-open ko na lahat. Ayan, may mga chichirya pa pala dito. Tapos mga non-food. Non-food, ayan, yan. Doon. Dito na part is, yan, mga biscuits. Hala, ang dami na nating biscuits, mga sisi ko. Punong-puno na yung ano natin doon, yung uh, stante. Tapos, Tiger. Kumuha tayo ng Century. Tapos, Sito. Sito na tag thirty yung benta natin. Tapos, Greatest, Kopiko. Ayan, may free si Kopiko. Ayan, Kopiko Brown. Tapos, ito pa is, ano to? May order ako nga na Greatest sa kanila. Ewan ko lang kung mayroon ba dito. Mga biscuits, pita. Ayan, mga dilata to mga sisi ko. Ayan, dilata, Century, tapos Argentina. Ayan, tapos dito na side, mga to, chichirya, tapos mga Chuckie pala. Ayan, kumuha tayo ng maraming Chuckie kasi nga, di ba, may pasukan na pangbaon ng kabataan. Tapos, ito pa, mga tidbits.
Ayan, nag-try ako nitong Nissin Ramen. Tapos, ayan, meron tayo itong cheesy. Cheesy twin pack. Ayan, di na lang natin yan uh, halongkatin lahat. Tapos ito dito is uh, mga non-food wings na violet. Tapos nag-try akong magbenta ng Champion. So, eight pesos pa rin ang Champion. Ilagay natin doon katabi ng surf, surf powder. Tapos may free pa siya mga sisi, oh. Ayan, may free siya na jumbo na Champion. Tapos, wow, ito pala yung buy six get one free. So, eighteen ang benta daw nito. Check ko pa kung eighteen ba talaga yung ibenta ko nito or sixteen. Ayan, check ko pa yung ano. Kasi first time kong magbenta ng ganito. Para meron naman silang mapilian. Ayan, Surf Wings lang kasi yung binibenta ko. Tide. Ayan, Ariel. Ayan, at least meron na naman silang uh, makita na bago. Tapos dalawa yung kinuha ko. Ayan, wala namang problema mga sis kung hindi na maubos itong ano, hindi maubos kaagad ang sabon kasi hindi naman ma-expire kaagad. So dalawa yung kinuha. And syempre, tayo ang <laughs> tayo na lang yung gagamit pag hindi siya mabenta, di ba? Walang problema. Ayan, nag- nag-add na lang din ako ng mga kulay yellow na surf powder. Ayan, so marami yan mga sisi ko. Tapos ito, non-food pa rin. Nandito yung mga wings na mabenta din dito sa tindahan. Ayan, wings na pink, Selka, tapos orange na ano. Ito, nagdagdag ako ng anim na ganito. Pag maubos to kaagad mga sisi ko, next na order ko isang carton na talaga yung kukunin ko. Kasi naubos na kaagad yung binili ko na anim din last order ko sa grocery. So, next order ko pag maubos to, isang, isang box na talaga. Mura lang to sa grocery, twenty-five pesos. Tapos, depende sa inyo kung magkano benta nyo, discardin nyo na lang. <laughs> Mga sisi ko, ayan, twenty-five lang. Uh, mas mura kaysa Joy. Sus nako, sobrang mahal. Liit pa ng laman. Tapos, yan, mga Zonrox, syempre. Hinihingal ako, <laughs> ang init. Napakainit mga sisi ko. Ayan, ikot muna tayo. Hindi na kami halos makadaan dito. Ayan, tapos, ito, non-food. Ay, nako, sabi ni Kuya Dave sa akin na, ano daw, katatapos niya lang daw <laughs> nag-display. Meron na naman daw siyang i-display. Sabi ko sa kanya, huwag kang magreklamo. May bless, buti na lang blessings nga yan. Sabi ko, yung iba nga kasari natin, namumroblema sa puhunan. Ikaw, mag-display ka na lang. Ano ka ba? <laughs> Ayan. Dami na ulit tayong mga, mga stock. Ayan, di ba? Mapupuno na naman yung ating tindahan. Gusto ko, gusto ko kasi puno yung tindahan, mga sisi ko. Gusto ko punong-puno talaga. At gusto ko, yun lang naman yung mga fast-moving item. Ayoko din mag-stock ng mga item na hindi siya mabenta kasi baka ma-expire. Ayan, fourteen ang laman. Kaya hindi na nila gi-open pa. Kasi fourteen yung order ko.
Magic sarap. Tapos kumuha ako ng ganito, oh, sampu sigurong swak ang kinuha natin. Sampung swak. Ayan, kasi ito yung pinakamabenta. Kung ano yung pinakamabenta, doon ako tumutodo sa pag-order. Ayan, ginisa mix. Ayan, napagod na ako mga sisi ko. Thank you Lord sa blessings. Ayan, ito, display pa natin yan. Ayan, thank you so much mga sisi ko. Ayun, basta ang mahalaga mga sisi, maliit o malaki man yung benta natin, magpapasalamat pa rin tayo kasi nga may bumili sa tindahan natin. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat. See you next vlogs. Bye for now. Love you all.